Yan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Bali, may bisita po tayo si Bro Orlan. Ayan, bali, may papasilip daw po siya na mga gamit. Ayan. Bro, nasaan na yung mga ipapasilip mo na gamit?
Ari yung mga kati sa bukal, pansarili.
Ah! Ay, ang sakit niyan. Yung ganyan sinasabi mong katulad nung
Oo.
bata dati ni, ano?
Oo, yung natayo sa laban.
Ah! Ang sakit niyan. Ba't ngayon mo lang pinakita yan?
Yan o. Katulad yan. Eh, tinatago-tago ko talaga yan.
Ay, katulad nga.
Ayun.
Iisa. Parang iisa yan.
Isa lang talaga, are. Meron pa na, meron pa akong iba doon. Kati din sa bukal yun.
Ang tindi niyang iyo na yan, ano? Iisa eh. Oh.
Kasi,
Sagrada. Iisa ito.
yan talaga ang mga antigo. Talagang sa,
Ito, kasama mo din, are.
kasama yan dyan.
Ang ganda ng pagkakalagay, ano? Saktong-sakto eh.
Oo.
Nasa lakit. Iisa nga rin ang gamit. Ay, ano kaya rin? Nasubukan na rin?
Ay talaga subok yan.
Ay, kanina nagmula rin.
Sa tiyuhin ko.
Ah, sa tiyuhin mo rin. Ay, mainam eh, no?
Tiyuhin ko sa mga taga Managpi.
Oh. Mainam ho na gamit na rin, mga idol.
Mga pag-aari ng mga berido.
Sagrada. Itong mga pangkalahatan na nagamit. Matatawag na pangkalahatan kasi naandiyan na lahat eh. Kumbaga, kumpleto na oh. Sagrada. Napakainam po nito. At ang kagandahan niya, nakalagay siya sa lakit.
Meron pa ako ipakikita pa ako dito.
Ay siya! Ano pa ipapakita mo? Ano are? Sacred Heart. At saka ano ito? San Antonio? Ah, St. Francis. Ay, may inam ang gamit na rin.
Para yata kayo magpakita. Nawawala.
May inam ho ang gamit na rin.
Are, mga nasa bukal din mo rin. Nasa librito ko.
Sakit ng bukal. Sakit lahat.
Ayan, makikilike and share naman po sa mga nakatambay at sa may mga paniniwala.
Arisilip lang ako, kita nyo kung gaano kaganda, oh.
Disclaimer lang po, ito po ay sa mga naniniwala lang sa mga ganitong usapin. Ayan, ano kaya? Ay, ay mga sa una din ang gamit nito.
Laberhin yan, lukuan. Hindi ni talaga nakalagay ang bahay niyan.
Mga sa una. Ano rin, yung birhen na nasa trono na may hawak na ninyo, ano?
Oo. Oo, na niluhuran ng dalawang anghel.
Ay, may namang gamit nito. Ano pa yan? Yung iba na yan.
Meron pa akong isa dito, tatlo yan eh.
Ah, ah.
Pare, oo.
Siya. Oh.
Yung San Jose.
Ayan, sasakit niyan. Ah, ah. Eh, baka rin, hindi lang ilang taon na kaya re.
Ay, matanda na yan.
Siglo na re, ano?
Baka yun hindi lang kung pag-ipisan-pisan sa pinagmalbakan nila 100 taon.
Ay na, ano eh, nabulbok eh, kung sa, ano, kung sa isda. May ano din, ano, may enerhiya, oh. Nakalatag pa lang eh, oh, ramdam na agad. Matindi ho ang gamit nitong tao na ito. Ba't ngayon mo lang rin pinakita?
Ay, ngayon lang naisipang ilabas.
Ay, kung saan eh, ano ka rin, ano, nagpapatikas ka din ng gamit, ano?
Oo. Oo.
Kumbaga eh, nagpapasasilip ka rin, ano?
Yeah, tatago ko na muna ulit. Baka sumigaw.
Ayan, oh, yung mga pinakita niya lang, ano gayan pinalilimusan?
Hindi, pang sarili ko to.
Ah, ah. Ay, pati yung libre ito, hindi rin available yan.
Ito. Hindi rin, pang sarili ko lahat yan.
Ah, ayan, wala kang available?
Wala. Pasilip lang.
O yan, nagpasilip lang daw. Areho ang mga available.
Pare, pasilip lang din.
Ano gayan? Ay, nako, eh, matindi nga yan. Matindi nga ang gamit yan.
Kaya,
Puro pasilip lang yan.
pasilip lang yan.
Siya, ay areho ang available. Yan. Yun. Ito yung mga natira doon sa pinagawa natin, mga gawa sa kalis at kampana. Ayan, ng 5 piraso na lang po yung natira. Tapos, ito po yung mga ilan sa gamit na gamit na talaga. Ika nga, marami na rin pinagdaanan. Ito po yung San Jose Pater na magaling po sa pamamalakaya at maging sa pampaswerte sa hanap buhay, sa negosyo. Ito po ay mainam na gamit sa paglalakbay. Halos dala na rin ito lahat, itong gamit na ito. San Jose Pater. Sa mga magnanais po, available po ito. Ito ay nakailang post na po tayo nito. Ito ay napakagandang gamit oh. Gamit na gamit na ito.
Yan, ito naman, yun po yung mga bagong gawa na gamit nung pinagawa natin nung nakaraan. Mga mag-iisang linggo na ata ito, isang linggo na. Yan yung mga gamit na yan. Lilima na lang po yung natira. Yan, gawa sa kalis, antigong kalis at kampana. Yan, ito po yung kasa ni Commander Leo na may supot na mainam din po sa panghanap buhay. Pangpaamo, panghalina sa tao. Yan. Sa mga kiklik and share po, sa mga nakatambay, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Brother Matt at saka kay Bro Edwin. Yan, salamat sa panonood. Yan, ito po, pagka kayo ay may mga negosyo, ito po yung mainam. Yan, mainam po yan. Ito naman, sa mga paglalakbay, pampaamo sa tao, panghalina, mabait ang turing ng tao sa inyo. Ito, pamproteksyon, kalis ng Santisimo. Tapos may Espiritu Santo. Yan, isa sa mainam na gamit ho. Ito naman, kung mapapansin nyo, talagang alam nyo na ho ang ibig sabihin ng ganitong gamit. Ito po ay mainam na panghalina sa iyong iniibig o panghalina sa tao, panghalina sa customer. Mainam din po ito pang gamitin sa hanap buhay. Yan. Napakainam po niyan. Tapos kung mapapansin nyo, meron po tayo dito na kasa ng talandro na apat na wangis ng impinito. Impinitong tubig, impinitong apoy, impinitong hangin.
Infinitong hangin.
Parang ito, impinitong tubig ito eh.
Waksim.
Dito yan. Yan, impinitong tubig. Latormilap. At saka, <clears throat> impinitong lupa. Yan, at saka ang kanyang mga lihim. Bali maganda po ang pagkakasalansan ng ating talandro na ito. Ayan, nandito na po yung apat na wangis ng impinito. At yung nasa gitna po, yun po ang lihim na pangalan. Ayan. Bali ito po yung medalyon na ito ay nakapasok na po dito sa talandro na ito. Ayan. Kumbaga ito yung wangis ng impinitong tubig. Tatlong isda. Tapos ang tatlong persona. Ayan. Ito available din po itong talandro natin na ito. Sa mga magnanais po at sa may paniniwala at sa nakakaalam din at may gamit na medalya ng Infinito, maganda nyo po itong itangan, isama sa inyong medalya. Ito available kayo ito. Ito available din daw po ito kay Bro Orlan. Waksim. Ayan, maganda po ito sa pamamalakaya, maging sa paglalakbay, sa proteksyon. Mainam na gamit din sa Pangingisda, pamamalakaya. Ayan, mainam na gamit ito. Tsaka sa pang-araw-araw, pangontra sa kulam barang, palipad hangin. Yung mga nakasulat dito na salita ay mainam din po yan. Mga pantaboy sa masasamang elemento. Yan. Tapos ito naman po yung mga gamit na medalyon na rin. Meron po dito na ano nga ito, San Miguel ga ito? O San Rafael, parang San Rafael ano.
San Rafael yan.
At saka Santa Barbara. Pangkalahatang gamit to. Yan, napakainam po. Iba na ang kulay, kulay talong. Mainam na gamit. Ito naman po, rebulto ng Sacred Heart. Merong mga nakaukit na GHS at JA. Yan, kumbaga yung hininga. Mainam po ito. Pangkalahatan. Paglalakbay, pamamalakaya, proteksyon sa anumang kapahamakan. Proteksyon sa kulam barang palipad hangin ay mainam po yan. Tapos ito naman po yung ayan, wala pong likod. Gawa sa tumbaga. Jesus Nazareno. Ayan. Napakainam din po nito. Panggabay, kumbaga gabay sa pang-araw-araw. Magandang itangan sa wallet, maging sa bag, ay mainam din po sa bulsa, pambulsa din. Tapos ito kung mapapansin nyo po, meron po dito na maliit na, ito matagal na ito sa iyo yan, oh. Ito naman po yung bagong pinakita natin, pero ito ay matagal na ito kay Bro Orlan.
Tagal na. Balasik.
Ba't ngayon mo lang rin pinakita?
Ay, nawa na ako eh.
Nanawa ka na? Ito yung sa una daw nakasaho ng balasik. Ayan, kung mapapansin nyo, kahit ituto ko talagang gamit na gamit na ito. Oh. Kaya pangitan-pangitan na.
Antigo na talaga yan.
Sobra ng ano nito. May 20 taon na kaya rin sa'yo.
Meron na, hindi lang.
Ah, hindi nagamit mo na rin arepihado sa pang ano, ng pampama, no?
Na oo.
Panghalina. Ayan. Eh di ibig sabihin ari available na rin.
Available na yan.
Ayan o, sa mga magnanais ng pampaamo, panghalina at pangnegosyo na rin po, pang-akit sa customer, direct PM lang po kayo sa Facebook natin. Yan o, mainam po ito. Gamit na gamit na itong klase na ito. At saka, ayan, mga available pa po yan. Ito, maganda rin po ito, yung hininga na kung tawagin, pangbuhay ng mga gamit. Ayan, pandagdag enerhiya sa mga gamit. Ayan po yung kanyang mga lihim na salita na mainam na pangkarga. Ito naman po yung birhen na nasa trono. Ayan. At saka Kristong Hari. Christus Rex. Ayan.
Napakainam. Ito yung nasa trono na siya, Kristong Hari. Mainam na gamit ho ito. Pamproteksyon, pang araw-araw. Protection po sa lahat ng masasama. At saka bali balanse ho itong medalyon na ito. Balanse ho. Pamproteksyon at pampaswerte. Ayan, mainam po ito. Napakaganda po nitong gamit na ito. <clears throat> Ayan na, sa mga huwag na naisa, mga idol. Direct PM nyo lang ako. At screenshot nyo kung ano yung naisin nyo. Ito naman po. Ito yung San Benito na nakaapak sa ito para mga tao ito o mga bungo. Na ang likod niya ay merong tinatawag ng matatanda na merong tatlong pako. Bali, gagawa po tayo ng testamento nito ng San Benito. Yung mga ganito, talandro. Magta-try din po tayo nitong para po dun sa iba na may mga medalya din ng San Benito. O ganitong klase. Ayan, may tatlong pako sa krus. Ayan. Screenshot nyo lang kung anong naisin nyo mga idol. Tapos sa mga mutya naman po, meron po tayo dito na ano, karayom na tinatawag ng karayom na luno o karayom na malambot na hindi po na basta napuputol. Mainam naman po ito sa sugal, maging sa sabong, sa mga sugal na kumbaga may mga pumapaltos. Billiard, yan, mga billiard, mga ganyan, basketball. Mainam po itong gamitin na pampaswerte. At marami na rin po nakasubok ng ganito. Ayan, sa mga magnanais po na mahilig po sa mga sugal na billiard, sabong o mga basketball ito, mainam po itong itangan. Karayom na malambot. At may mga iba't ibang klase po dito ng mga mutya. Tinagosang bato. Parang puzzle po yung tumagos sa kanya. Hindi malaman kung puzzle ng linta ito. Ayun, mahaba po siya tumagos. Ayan, parang buntot ito, matulis. O parang ito yung ulo. Ano pa ito pare? Parang linta ano?
Parang ano? Parang Ito.
Tumagos eh. Oo nga eh. Ayun o.
Ito, tagusan.
Tagusan ano. Ito mainam ito. Ganito, tagos ang gamit. Bato.
Yung tumagos na yun, ano, bagin.
Ito?
Oo. Na naging bato na rin.
Kakulay ng umo yan. Eh. Parang puzzle na linta din. Tumusok.
Yan ang mainam talaga sa lampasan.
Tumagos. Ito ano, sa sitahan ano,
Sa sitahan. Yan ang tunay na lampasan.
maging sa sugal, ano, sabong. Ito, maiinam.
Yung tunay na lampasan yan, hindi yan ginawa ng tao.
Ari ang tunay kasi talagang umano siya sa bato. Tumagos na siya. Kalika, singaw talaga ng kalikasan. Yan, yun ang maiinam mo na gamit ito mga ganitong klase. Ini Gutierrez, magandang hapon po sa kay boss na nakatambay.
Yun, sa mga Maiinam, sa mga driver. Pwede yan.
Ito? Hindi sa mga driver na walang lisensya, ano.
Yung driver, sa mga Ano.
Masakit, no? Ayan, maganda rin may lisensya para talagang hindi na matatakot sa sitahan.
Saka sa mga, Sa mga kaso, lusot din. Ay, lampas na lampas eh.
Ito?
Oo, lusot na lusot.
Ayan, sakit niyan. Ayan o. Saka maganda ito sa sabong. Ganitong tagos, ano.
Pwede rin pag lusot na lusot ang manok mo.
Lusot ng lusot ito eh.
Bababad nga lang yan. Painom sa manok.
Babad painom sa manok. Tapos ito naman po yung mga tinatawag na Trinity. Ayan, pangkalahatang gamit. Mga pangkalahatang gamit ho ito mga idol. Trinity kung tawagin. Ayan. Tapos may mga salsagang alog. Ito po yung pinagputo, naging bato na. Talisay. Ayan, kitang-kita yung kanyang
Talisay nga yan.
dulo. Pangitang-pangita pati sa bunga.
Talisay nga.
Na naging bato na. Ayan ang pinagputulan niya. Fossil na. Ayan o. Are, mga talisay talaga na original. Talisay na naging bato. Boss Ruel Sandoval, mapagpalang hapon po sa inyo. Salamat po sa panonood. Ito naman, ito ang marami din pong dala-dala na gamit. Kung tawagin ay tudlo dato. Kumbaga pangkalahatang gamit ho ito. Mainam sa pangkalahatan nito. At saka mainam din pong pangontra sa mga kulam barang palipad hangin. Mainam na itangan din ng mga manggagamot albularyo. Itong gamit na ito. Mahuhusay na gamit po yan. Mapagpalang hapon po sa inyo, Boss Roel. Ayan, mapagpalang hapon po sa inyo. Ayan. Ito naman oh, yung pinagputulan ng pangil oh. Fossilized na ito.
Yung pinagputulan niya. Pangil na naging bato. Ito yung mga gamit ni sir. Iniwan na dito sa atin para kasi kung sino daw po mga magnanais ay PM na lang. Ito yung tinatawag na bato balaning asul na mainam na panghatak sa swerte, pangkahalatang gamit din po, maging sa panghalina, panglumay sa iyong iniibig. Bali, ito po ay may mga maraming kagamitan ito. Marami pong gamit. Bali, itong kalimitan ng ginagamit ng mga may alam, ito ay sinasangkap nila sa lalo na sa mga panghalina sa kanilang iniibig. Ito ay sinasangkap nila. Tapos meron po itong patungkol eh. May mga orasyon dito na patungkol related sa Bato Balani. Yan. Maganda po yan. Sintigas mo may bakal. Lalambot ka sa aking Bato Balani. Yan, ito naman po yung ano, yung kabibi. Kabibi, mainam din po ito sa panghalina, pampaamo sa tao. Tsaka maging dagdag lakas sa katawan at protection po sa sakit. Itong mga ganitong mga fossilized kasi sobrang tigas na nila eh. Ilang milyong taon na sila. Kaya naging bato. Ibig sabihin, magandang protection na rin po sa katawan. Protection sa sakit. Shoutout po Boss Rex Machenso, ayan. Shoutout po sa mga tingeros ng San Nicolas, Batangas. Mapagpalang hapon po sa inyong lahat. At sa mga tropa dyan sa Batangas, shoutout po sa inyo. Mapagpalang hapon po sa inyo. Ayan. Marami po dito, marami mga kagamitan dito. Ito naman po yung litob ga ito pare. Litob na lemon. Yun, maliit lang siya. Ito maganda to, pang maliit lang oh. Halos kasing laki lang ng kuko. Itong mainam na dala-dala din.
Halina.
Sa magandang panghalina, pampahamo, pampaswerte. Yan, sa mga may paniniwala lang po.
Mga nagtitinda.
Ang gamit po kasi ay ang lakas niya na nasa paniniwala. Yun po kasi ang susi talaga ng gamit. Yung paniniwala. Susi para mapagana ang gamit.
Kasi kahit anong lakas po ng gamit, kung walang paniniwala, o kahit anong antigo niyan, o kung ilang daang taon na yan, wala pong bisa yan. Kung ang magtatangan po ay walang paniniwala. Yun po yung susi. Number 1 na susi po yun sa gamit. Bali sinasabi ko na rin po para yung iba na magkaka-interest sa gamit ay para tumalab ay dapat may paniniwala. Yan. Ano, wala ka na papakita.
Wala na. Yan na lang. Tama na yun dito.
Yung mga pinakita mong mga sa bukal ka mo, hindi available?
Hindi eh.
Ang sakit ata, hindi ka pwedeng ano nyo, usapin.
Pansarili ko. Hindi eh. Talagang
Ay, mga nandito. Ano nga, pati mga silip na uli. Parang ganda nung San Jose na may kalong ano.
eh, talaga naman
Ito, maganda rin ito eh.
hindi ba talaga. Lalo na rin, oh.
Berhen na nasa trono. Ay, arang mahalang talaga. Oh. Kitang pangitan na eh. Ang halang ng gamit mo, ano? Oh. Ang liwanag. Kahit matagal na, kitang kita pa yung mga imahe niya. Ang liwanag nito. Hindi rin mauusap sa iyo.
Eh, pansarili talaga.
Ay, baka mauusap yan. Kahit yung libre ito, hindi ka rin mauusap din.
Ay, hindi talaga niya magkakano.
Eh, hindi nga rin mauusap at may mga medalya din pala rin. Oh. Pwede bumuklat ng isa. Ay nako, isulat ginto pala rin.
Eh,
Yan, sa lagnat ho. I-screenshot nyo na habang nandito pa. I-screenshot nyo na ho. At uusapin ko na ho ari dito. Yan. I-screenshot nyo na ho para kayo makasipi man lang dito. Ayaw na rin palimusan eh. Yan, ayaw palimusan. Ay di i-screenshot nyo na ho ari ho, sa lagnat. Para ho makatulong din. Poderoso Jesus. Yan. Yan ho ang simula hanggang dito sa Aksadam. Sa kulam. Yan. Ito, hindi ho ari. I-screenshot nyo na ho rin sa lagnat at marami ho rin dala. Yan. Para yung may mga uso kasi ho ang lagnat ngayon. Screenshot nyo na ho ari at ari pagkakaloob na ni bro. Yan, napakaganda ho niyan. Yan ho, nakasipi na ho tayo ng isang gamot sa lagnat. Ay yung, hindi mauusap are. Itong are ang type ko.
hindi nga pwede. Talagang pansarili ko.
Hindi rin mapapalitan kahit tatlo. Tatlong gamit.
Kahit pa apat.
Ay, ang takaw mo naman.
Hindi pasan yan.
Ang sakit niyan. Ang takaw naman, ang takaw nito. <laughs> Kahit apat ang kapalit.
Kahit apat.
Ay, matakaw ho, are, matakaw ho. Medalyon. Kaw. Laki. Salamat to, salamat. Boss.
Sa inyong Boss Ede, sa inyong sending star. Salamat ho. Ay nako, matakaw ho boss. Ay, panapaltang ko eh, apat kang kapalit ay ayaw pa daw. Are, baka may mabubuklat ho ulit tayo. Screenshot nyo na isang buklat ko. Go! Pampatay sa epekto ng kulam. Nako, ay matindi ito. Sulat ginto ito. Hanapan mo din sa panggagamot.
Wala na rin.
Yung ipapa-screenshot natin sa nanonood para naman makalibis man lang ng isang salita sa iya. Mga nanonood. Ayan, hindi pa rin yan. Hindi ka pwede yan. Kamukha yan nung ano eh. Ito. Kamukha ito nung bilinag ni Kamangyan na yan oh.
Ito din. Pang sarili ko talaga yan. Hmm.
Eh, ba't ngayon mo lang nilabas?
Ay, saka nilabas ito.
Eh, ano ka rin yan?
Ngayon lang naisipan ilabas eh.
Marami, marami ka rin sekreto eh, no? Ayaw mo rin magpapatalo eh.
Oo.
Ayaw kasi ho na rin magpapatalo sa mga gamit eh. Aray, nagpapaano rin eh. Matikas kasi ho talaga aray. Simula pa nung araw. Ina ano mo pa oh.
Wala na.
Hinihimil mo pa.
Oo.
Salamat po Boss Eddie sa inyong superstar. Ano re?
Hanap ka na ng mga pang ano dyan.
Mata pampalinaw.
Oo.
Ah, ah. Are ho, mga idol oh, habang hindi pa nag-blurred. Screenshot nyo na, talaga makakatulong ho are. Ito ay gamit niya. Sa gamutan at saka pang protection niya ho are. Are kadalasan niyang ginagamit. Screenshot nyo ho. Mata, pampalinaw, ihip sa mata at sa pampatak sa mata. Laging poderoso ang simula ng salita nito ah. Ayan. Screenshot nyo. Maraming salamat po sa lahat ng tumambay. At ito ay uusapin ko muna ring tao na rin. Parang ako'y napaibig doon sa pinakita nito. Ayan.
Pang sarili ko ho ito.
Asya.
Hindi maaari.
Are ho. Screenshot nyo, are ang mga available. Ayan, screenshot nyo at ako yung mag-out na at uusapin ko muna ho rin tao na are.
Talaga ang pasensya, hindi ho available na rin.
Maraming, ay ako nga ang uusap. Ayan, maraming salamat to. God bless.